Ha?
Panggala niya daw.
GB. GB, oh.
Mamaya, hindi naman maayos pagkagawa mo yan.
GB.
Ayos na, nakita ko doon, pinapanood ko to eh.
Oh. JB.
Dito.
Ano yan, tsinelas, GB?
Hindi, buta.
<laughs>
<laughs> Buta.
Kita mo ng tsinilas, sasabihin mo buta.
Anong ginagawa niya sa tsinelas?
Tsinilas, sabi mo buta.
Sabi ko.
Ninong.
Lagyan mo boy sa katabi doon.
Ano naman diskarte yan, GB? Ano naman style yan?
Wait lang.
Ayot.
Kailangan pag ginawa mo yan, maayos pagkagawa mo.
Lalabas dito sa kabila.
Kuya. Oh.
Pag matuluan yung paa mo, mainit yan.
Init na, init.
Wala, natutuyo naman yan eh.
Ano natin ito, boy?
Ninong.
Hindi mo naman kasi pinantay yung paggupit, dapat pantay.
Di ganyan talaga pa kasi papatong-patungan yan eh.
GB.
Isang patong lang to, boy, no?
Isang patong na yung sa, ano, sa gitna.
Ano ba itsura niya? Ay, pero ibig sabihin papatungan pa ng isa yan.
Opo.
Oo.
Ano siya, parang ili-layer po, ganito.
Ah. Bali, ganun ang magiging labas niya.
Opo. Ito natin ito diskarte ni JB.
Eh, Bili! Ay.
Nagabili, bili yan. Oh.
Kuya Ninong. Bili! Ay! Talo!
Bukol yan, boy.